Sana may makahanap na. Word to word na talaga ako. Ayan, may dalawa na. <laughs> Ay, si Peter nag-like. <laughs> Hinibiyan. Thank you, Peter. Sisi, sino na naman tong pinost mo, ha? Na pulubing foreigner? Sino na naman to? Ba't ka nag-post na naman ito sa Facebook mo? Oo, sis. Kinausap ko siya. Pinicturan ko, tapos pinost ko. Sana may makahanap na sa kanya. Ang sarap pala sa pakiramdam ng nakakatulong ka. Kaya tinulungan ko yung pulubing foreigner, sis. Sisi, alam kong gusto mong makatulong. Pero sana, yung totoong tulong naman, hindi yung nagbibida ka lang. Hmm? Alam ko na naman yung mga galawan mo, sis, eh. Tulong na din yun, sis, no? Kasi kung hindi ko siya pinicturan at pinost, eh di walang makakakita sa kanya, sa kalagayan niya. Kaya hindi ako nagpapabida, sis. Para sa akin, nakatulong pa rin ako. Pwede namang ikaw yung kumontak sa pamilya niya. Hindi inaasa mo pa sa iba. Ang pagtulong, ginagawa, hindi nayayabang, ha? Sisi, tandaan mo yan. Hmm? Sis, hindi pagmamayabang yun. Grabe ka naman. Mabuti nga eh, nakatulong ako kahit paano. Para sa akin, tulong na din yun. Kahit pinicturan ko lang siya o kaya pinost sa Facebook ko. Matuwa ka na lang, sis, ha, para sa akin. Kung problema na ngayong tao, gagamitin mo pa para magmukha kang mabait. At saka kung gusto mong tumulong, unahin mo ang iyong kababayan. Ang dami na nga problema ng bayan, inuuna mo pa yung dayuhan. Ha? Ano pagbabait-baitan yan? Paki-explain. Hmm? Hmm? Love you. Ano naman sis, pinakialaman mo lang naman yung ginawa ko. Tumutulong na nga ako or nakatulong na nga ako. Para sa'yo, hindi pa rin. Hmm? Love you too. Hmm?